Hi guys! Welcome back to my vlog. Medyo matagal na tayo hindi nakapag-vlog ng ganto. So welcome na welcome sa aking YouTube channel, Chef Gil Channel, at sa aking Facebook page, Buhay O F W. So for today's video ay meron tayong sasagutin na mga katanungan. Actually, yung mga tanong nito ay meron ng mga matagal na kasi meron akong video na in-upload sa aking YouTube channel. Medyo marami siyang views at marami din nagtatanong doon. So ngayon, magbasa tayo ng ilang mga katanungan doon gaya ng ganito. Anong size po yung box? Pwede po bang medium box ng L B C? So yung iba naman ganito. Hello po, tanong po sana ako kung pwede pong box gamitin na sa tig twenty-three kilos. Box na lang po instead sa malita. So ibig sabihin, nagtatanong siya kung pwede sa box daw it ilagay or sa malita. Meron din to. Ah, sir, ilan po pwedeng twenty-three twenty-three ba? Sana masagot mo bukas kasi flight ko. Titimbang pa ba ang backpack sa hand carry? Hello sir, matanong ko po kung ano size po, ah, anong size yung check-in luggage Saudi Airlines po ako papuntang uh, U K. Thank you sa pagsagot. Sir, Saudi Airlines din po ako, December eight flight ko. Tapos po, two piece nakalagay sa ticket ko. Pero bakit sabi ng amo ko tig fifteen kilos bawat isa? Ang pagkakalam ko, tig twenty-three kilos ang Saudi, di ba? Sir, marami kasi mga katanungan dito na mga matagal na, meron din mga bago. So ang gagawin ko, babasahin ko muna yung ilan at uh, kumbaga isasummary ko na lang yung sagot ko. Kasi halos lang tanong nila, halos lahat ng tanong is pare-parehas. Paano ba yung twenty-three, uh, twenty-three kilo one piece nakalagay sa ticket Saudi Airlines Riyadh to Philippines? So yun, ilan lang ang mababasa natin dito kasi sa dami ng mga nagtanong dito. So kadalasan ng tanong dito is isa lang. So ito ilang nakailang beses na rin kasi ako nakasakay ng, ng Saudi Airlines. So kung ano nakalagay sa ticket nyo, pag nakalagay sa ticket nyo, ang luggage nyo is uh, two times twenty-three. So kailangan sa isang bagahe o sa isang bag, hindi lumampas ng twenty-three kilo ang isang bag nyo. So pwede kayong magdala ng dalawang bag, either uh, box. Nang sabi nga dito, pang kung pwede pang L B C, pwedeng pang L B C, pang Makati Express na bag, o kahit yung ordinary na, na karton lang, pwede yon. Basta yung isang, yung isang box na yon hindi lumampas ng twenty-three kilo. At kung meron naman kayong bag o malita, ganun din. Kung po, so pwede, ibig sabihin pwede kayong gumamit, gumamit either uh, box, karton, or malita. As long as hindi lumampas doon sa nakalagay sa ticket nyo na twenty-three, uh, two times twenty-three. Kung ang nakalagay naman sa, sa ticket nyo one times twenty-three lang, so ibig sabihin mayroon lang kayong, uh, allowed lang kayong magdala ng isang bag na nagkakatimbang ng twenty-three kilos. Kasi meron time, halimbawa sa akin, experience ko rin na Nung umuwi ako, two times twenty-three ang luggage ko. Pero yung pabalik ako, one times twenty-three na lang ang, bag, ang bagahe ko. So kailangan pag bibili kayo ng ticket, siguraduhin nyo kung ilan ang bagahe nyo at kung ilan ang gusto nyo. Para pag, pagkuha nyo ng ticket, sabihin nyo, gantong bagahe yung, yung ano ko dala ko. So bigyan mo ako ng, two, ng dalawang twenty-three. So meron naman kasi pabalik dito na wala namang gaanong dala, kaya sinasabi ng mga amo nyo, kahit ako mismo, wala naman, wala naman akong uh, pabalik dito na gaanong dala, kaya okay lang sa akin yung one times twenty-three or one bag lang na twenty-three kilos ang aking dala. Kasi pag magdagdag naman kasi kayo ng kilos, ay merong din corresponding na bayad sa bawat bag. Na kaya pag kumbaga paparami yung bagahe nyo is papadagdag din ang bayad ng ticket nyo. Hindi po free yung baggage na dala natin. Naka, uh, may corresponding po na amount yun. So yun. So meron din dito nagtanong kanina, ano yun, uh, kung, uh, kung tinitimbang daw ang ano, hand carry. Depende po sa counter kasi meron po nasa counter na tinitimbang yung hand carry nyo. Lalo kung nakikita nila na parang over kayo o marami kayong dala or parang nabibigatan kayo, tinitimbang yon. Pero bihira lang mangyari yon. In, in my case ha, so hindi tinitimbang ang ano ko, ang hand carry ko. Pero kung totoo kung titimbang yung hand carry ko lahat-lahat, uh, siguro nagkakatimbang siya ng mga fifteen kilos. Pero hindi ko pinalata na ano yon, na, na mabigat. So ganyan lang gawin nyo. Kung ala palagay nyo naman parang ano kayo, basta kaya nyo ano, kaya nyo bitbitin. Pwede nyo pag mag-check-in kayo, wag nyo rin, uh, ihiwalay nyo lang muna yung ibang gamit nyo na pang hand carry. Kung alam nyo naman na medyo alanganin yung bigat. So, hiwalay nyo lang muna pag mag-check-in kayo. Hindalhin nyo lang yung parang kaya nyo lang, ano na, hindi kayo halata na mabibigatan. Basta masasabi ko lang, depende sa ticket nyo, sa airlines nyo. Tingnan nyo sa airlines nyo, sa, sa ticket nyo kung ano nakalagay doon. Pag sinabi na one times twenty-three, bag ibig sabihin isang bag lang yun na nagkakatimbang siya ng twenty-three kilo. Pero pag sinabi na two times twenty-three, ibig sabihin allowed kayo magdala ng dalawang bag na tag twenty-three kilo ang bawat isa. Huwag lumampas ng twenty-three kilo. Maaring lumampas pwede. Ah, kadalasan na, yung may, in my ano rin, experience din, naglampas ng, basta huwag niyong palampasin ng, uh, huwag niyong paabutin ng twenty-four. Mga point-point lang na ano, na sobra, inaano na yan. Kung iba naman sasabi, bakit yung akin nakalam, na, ano, twenty-three kilos na nakalagay sa ano ko, bakit twenty-five, twenty-six inalaw naman? Hindi po lahat. Hindi po, depende po sa teller na naka-assign. At kadalasan sila mahigpit. Kadalasan nakalagay, naka, ano ron, mahigpit. Kung makalusot ka man, bihira ka lang, swerte ka pag makalusot ka. Pero sa akin, sa mga ilang-ilang uwi ko, mahirap po. Kaya yung video ko na to ay nagbaklas talaga ako. Kung tutusin, kung to, itutotal lahat yung bagahe ko, hindi aabot ng forty-six kasi yung total ko, twenty-three times two is forty-six. So, hindi po aabot ng forty-six ang kung itototal lahat, pag ang total lahat. Ang pagkaiba lang kasi, yung isa uh, lampas ng twenty-three at yung isa naman parang wala pang twenty kilos. Yung isa to, parang, kung hindi ako nakakamali, twenty-five kilos. Uh, yung isa naman is wala pang twenty kilos. So, pag i-total mo yun, hindi pa, hindi pa siya abot ng twenty, uh, I mean forty-six kilos. Yun lang. So, ganun kahigpit ang uh, Saudi Airlines in my case, in my experience sa aking pagbibiyahe na uh, yung nakaraan naman, nakaraang buwan na pag-uwi ko nung December is ganun din. Uh, bago ko umuwi, uh, bago ako pumunta ng airport, ay tinimbang ko muna rito sa bahay. Pagdating ko ron, bago ko ipa-wrap yung bag ko, uh, tinimbang ko muna. Mayroon naman mga timbangan doon. So sinigurado ko na pagdating ko ng check-in area, ay hindi ko na babaklasin uli yung pinarap ko na mga bagahe ko. Yun. Kaya yun lang, at uh, siguraduhin nyo rin na para, para safe din, pag, mag, pag magparap kayo, timbangin nyo muna. Yun. At lagi kong ipinapaalala na uh, check nyo yung ticket nyo kung ano nakalagay doon. Pag nakalagay doon na thirty-five, uh, walang nakalagay na times one, times two, mga ganun, o two, one times bag, two times bag, ganun. Pag sinabing thirty, ibig sabihin, kahit gumamit ka ng dalawang bag, okay yun. O gumamit ka ng isang bag, basta thirty, okay yun. Pero wala yun sa, Pil sa Philippine Airlines at Saudi Airlines. Maaaring sa ibang airlines, merong ganun, pero sa Saudi Airlines, bag per bag doon at twenty-three kilo lang per bag. So yun lang, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and tap the notification para update kayo kung ano mang mga videos na upload ko. Chef Gil Channel and Buhay O F W. Maraming salamat. Bye-bye!